Welcome back na naman guys sa ating YouTube channel, Isarog Man. Andito tayo guys sa likod ng Mall of Asia, dito sa may third floor. Ito po yung likod guys ng Mall of Asia dito sa likod. Bali, andito tayo sa third floor at ito yung pasyalan guys dito sa likod ng Mall of Asia. Open lang siya oh.
Picture ba?
Ayan, at ang likod po nito guys ay Manila Bay. Yan, ito po yung Manila Bay guys. Ito, yan. At maraming mga namamasyal dito guys. Kasi may labasan kasi guys sa loob ng mall. May pintuan pa labas dito sa likod. At ito yung ano, parang mga pasyalan dito sa likod.
Saan? Picture na lang. Wala, medyo medyo gloomy, pero sige.
Ayan guys, ito yung pinakalaking mall ng Asia dito sa Pilipinas. Ayan, Mall of Asia. Napakagandang pasyalan guys. Daming mga namamasyal dito guys. At tingnan naman natin dito guys sa Manila Bay. Yan ang mga magagandang mga mapapanood guys dito sa likod ng mall. At napapansin nyo guys sa Manila Bay, may mga nakatambak na matataas na mga lupa. Tinatambakan guys ng tinatambakan ng mga lupa sa bandang gitna ng dagat.
Napakaganda dito guys. Talagang mag-i-enjoy ka pagkagaling sa loob ng mall ay lalabas lang dito sa likod. Nasa third floor tayo guys. At kung gusto mo naman lumapit doon talaga mismo sa may dagat, ay bababa ng second floor. Dito tayo dadaan sa may footbridge. Pababa doon. At maya-maya guys tayo ay bababa. Lalapit tayo doon sa may pangpang ng dagat para makita natin. Ayan.
Hindi, oil yan, oil.
At maya-maya bababa tayo guys. Lalapit tayo sa may pampang ng dagat. Shout out sa ating mga viewers na mga kaibigan natin na nasa mga iba't ibang bansa na patuloy na sumusuporta sa atin kay Isarog Man.
Ayan guys, akala mo ay park. May mga tanim ng mga halaman. At may mga, lalo na sa gabi dito guys. Itong mga to ay umiilaw. Napakaganda ng view. Daming mga namamasyal dito guys. Dito sila nalabas sa may exit na yan dito sa likod, sa back door ng Mall of Asia. Dito tayo guys sa third floor. At gaganda ng mga halaman guys, oh. Sarap tambay-tambayan dito guys sa gabi.
Minus 5 nga daw eh.
Napakalawak dito guys sa likod.
Swing tayo.
Ayan. At dito tayo guys lumabas kanina. Diyan ulit tayo papasok. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at ating pinasilip ang likod ng Mall of Asia dito sa may third floor. Hanggang sa muling vlog guys. Thank you so much for watching.